Huwag na natin ito pagpabukas. Dahil pag pagpapabukas pa po natin to, the more that the people will think that you are hiding something.
Magandang araw mga kababayan, at ang topic na ating i-discuss, pag-uusapan mga kababayan, ay itong patungkol nga sa implementation nitong PUV modernization. Abay maganda itong PUV modernization dahil unang-una, ang makikinabang po dito tayong mga pasahero. Ikaw ba naman, makakasakay ka nga sa aircon na jeep at maganda, maluwag ang mga upuan. Kaso ang problema mga kababayan po natin, ang lumalabas ngayon sa nangyaring investigation dito sa House of Representatives, tila ba hindi pa handa itong LTFRB sa kanilang pag-i-implement nitong PUV modernization at mukhang may nakikitang korupsyon, amoy korupsyon itong si Senator Raffy Tulfo din, mga kababayan po natin. At kung si Dan Fernandez naman ang magsasabi ay mukhang hindi pa nga sila handa dahil kahit itong LTFRB ay pinagpapasapasahan pa nila ang mga kongresista sa mga tinatanong sa kanila. Tila ba walang iisang tao lamang na makasagot sa mga katanungan ng mga kongresista. Kahit itong si Chairman Guadiz ay hindi niya masagot mga kababayan po natin at pinapasa pa sa kanyang mga kasamahan o sa kanyang mga tauhan mga kababayan po natin. At ayon sa isang senador, kay Senator Raffy Tulfo, ay mukhang nangangamoy korupsyon itong proyekto, lalo na umano ay tinutulak ng LTFRB itong made in China na mga sasakyan, imbis na suportahan, imbis na endorso itong mga local manufacturing po natin, kay gaya nitong Sarao, nitong Francisco, which is sila yung mga veterano sa pagbuo ng mga di pampasaherong jeep dito sa ating bansa. Ang kinukumpara nga mga kababayan po natin ni Senator Raffy Tulfo, ang imported umano na jeep mula China ay nagkakahalaga ng 2.6 hanggang 2.9 milyon. Samantala, ang gawang Sarao at Francisco Motors umano ay nagkakahalaga lamang 900,000 hanggang 985,000 kada buwan. At sa nangyaring pagdinig, nalaman din ng mga kongresista na dito sa Francisco Motors pala, mga kababayan po natin, ay 50,000 lamang ang hinihiling nila na down payment sa mga kukuha nito. At ang gusto nga nila ay hindi na idadaan sa kooperatiba. Kumbaga, individual na lang na pagmamayari. Kumbaga, huhulugan nila yung jeep diretso doon sa Francisco Motors at ang jeep ay sa kanila talaga nakapangalan at hindi nakapangalan or hindi naka-address dito sa mga kooperatiba. So ayon sa kay Senator Raffy Tulfo, abay aabot sa tinatayang 1.7 million per unit ang matitipid umano ng mga kababayan po natin kapag bibili sila nitong local na company or local produce na mga di pampasahero jeep sa Sarao o sa Francisco Motors. So bakit mga kababayan po natin, kini-question ni Senator Tulfo, bakit sinusulo ngayon ng LTFRB ng DOTR na bibili dito sa mga Chinese company? So kaya sinasabi siguro ni Senator Raffy Tulfo, mga kababayan, na mukhang nangangamoy nga corruption itong implementation nitong PUV modernization. At alam niyo rin po ba, mga kababayan po natin, dahil sa implementation ito, hanggang January 31 na lang or katapusan nitong buwan, ang hindi nakapag-consolidate, hindi nakapag-join sa kooperatiba, abay, hindi na sila pwede makapagbiyahe tapos nitong January. So starting February 1 ay huhulihin na sila ng LTFRB. At 20 to 30,000 umano ang mawalan ng trabaho. So ang tanong ngayon ng mga senador, kongresista po natin, ng mga mambabatas, sino ang magbibigay sa kanila ng trabaho? Saan nila huhugutin yung pampakain sa kanilang pamilya at pagpapaaral dahil sa biglaang implementasyon nitong LTFRB, at yan ay utos ni Pangulong Marcos? Hindi ba kinukonsidera ni Pangulong Marcos ang malaking problema? 20 to 30,000 mga kababayan po natin na driver ang mawawalan. So anong gagawin nila? Posibleng magkakaroon na naman ng matinding protesta at iniisip pa nila eh, posibleng magkaroon ng matinding shortage ng masasakyan. So yan ang talagang inaasahan po natin na mangyayari, mga kababayan po natin. Kaugnay sa nangyaring pagdinig sa House of Representatives, ito po, panoorin niyo po ang discussion ni Chairman Guadiz at ni Congressman Dan Fernandez.
Nagkakaisa naman po tayo lahat dito na nais po natin na talagang ma-modernize na po yung ating pong public utility vehicle. No? And a while ago, they were talking about yung ating pong, we got a sample of the amortization schedule, no, from department, ay, department, Development Bank of the Philippines, no? At dito po makikita natin that parang yung kanila magiging monthly amortization is 12 25,000 pag 1.8 yung vehicle at 35,000 naman yung pag 2.4 naman yung vehicle. Tama po ba 'yon? Tama yun na, Chairman Guadiz, no?
Yes, Mr. Chair, base ito po ay computation po ng Land Bank. Kung ganito po ang cost ng vehicle, 1.8, meron po corresponding na bayad po ito. Pag 2.4, meron din po corresponding monthly amortization.
Okay. At hindi na consider dito yung sa mga lower prices ng mga like for example yung Francisco, Sarao o yung Yung mga iconic na mga jeepneys, ano.
Pero ang hindi po na Yes po, Mr. Chair.
And I think, Mr. Chairman, we have invited over also, no, yung mga manufacturers ng ating mga jeepneys, no. At kailangan talaga na buhayin natin yon. Do you have a policy that we need to have like 50% or 60% of the procurement of all these PUVs must have a iconic features of the old jeepneys natin? Do we have that kind of policy?
Mr. Chair, we encourage them to retain the iconic feature. However, itong mga kooperatiba have autonomy. So,
Yeah, you have encouraged. I believe that you are encouraging everybody, but you have to consider that this is a historical and cultural design that we have to preserve. Do you agree with that?
Yes, Mr. Chair.
And I think it will be a part of your policy to include the percentage of those vehicle that we will be allowing to be a part of this modernization program to have an iconic part of their vehicle. Have you considered that aspect? Kasi tingin ko, Chairman, hindi naman po masyadong mahirap na maging polisiya natin yon that all of the vehicles that will be contracted by the cooperative and corporation must have a part of the iconic jeepneys that is a part of our Filipino culture. Eh bata pa lang tayo, sumasakay na tayo dyan eh. Kaya na lang siguro yung mga mayayaman. Pero tayo, lahat naging bahagi niyan. Di ba? And at the same time, until now, it's part of our culture and our historical factor that we have to consider. And I think, and it must be a priority under the leadership of the DOTR na magkaroon ng parte lahat ng bihikulo. Di ba?
Yes, Mr. Chair.
So, paano yes po yun?
Mr. Chair, we will discuss that matter and we will thank the good congressman for reminding us of this. We will definitely take this into consideration when we come up with our subsequent amendment to our regulations.
Kasi Masama eh, even yung international, I mean international, yung mga foreign mga nag-i-invest ng mga foreign na cars na yan or mga vehicles na yan, PUVs, no?
Thank you, Mr. Chair.
Pwede naman sila mag-design eh, di ba? But the problem is, of course, we have to prioritize yung ating pong mga local manufacturer. Why? Kasi naging parte rin sila ng buhay eh, ng mga Pilipino eh. Like Sarao, Francisco, Amante, ano pa ba yung mga yan? Ang dami eh. And I think it will be form part ng ating modernization na magkakaroon po tayo ng additional na livelihood para po sa ating mga kababayan. Okay, ang tanong ko po, doon po sa presyo, like for example, kung may sinasabi yung Francisco, napanood ko yun eh. Have you invited Francisco, Mr. Chairman?
Yeah.
Andito yung Francisco? Ayan, oo. Napanood ko yung sa inyo, no? That ang price po nila is 985. Sa 985, may subsidy na magkano? 280? 280. At meron silang down payment, 50,000. Am I right? 50,000. So kung babawasin mo yun sa 985, lalabas na lang tayo 655. Have you also considered a convergence project between DOTR, Department of Tourism, Department of Environment and Natural Resources, to include yung po mga jeepney natin na magkaroon sila ng parang publicity o advertisement doon sa kanilang mga jeepneys, yung ating mga public utility vehicle? It will be a compulsory, ano, doon po sa ating mga agency, mga departments, na kung saan dito na nila ilagay yung kanilang mga advertisement. Why? Kasi alam nyo, di ba tayo nakikipag ano pa eh, halimbawa DOT, di ba? Kumukuha tayo ng mga service provider para sa ating mga advertisement. So, why use other application or other consideration kung meron naman itong mga jeepneys na to at makakatulong ito sa pagbabawas ng kanilang monthly amortization? Have you considered that also in your policy to have a convergence project with the different, different departments? Kasi malaki kabawasan to sa ating mga jeepneys.
Mr. Chair, we will confer with the DOTR, who is the policy-making body for the department.
Okay. Sige, maraming salamat po. Sana gawin po ninyo. Kasi malaking bawas po to sa ating pong mga drivers. So dito po sa inyong submission, no, meron tayong 264 na cooperatives na nagbenepisyo na po dito sa consolidation. At meron din tayong tinatawag na 80 corporations na nag-benefit din po dito sa ating pong tinawag na consolidation. Kasi matter po, fact, yung iba nakabili na po ng mga vehicles. So ang tanong ko, sino-sino po ba itong 80 corporation? Bigyan niyo po ako ng 10 pinakamalaking mga capital investment nila dito sa 80 corporations who have been a part of this modernization program. Sino po? Sino bang may handle ng mga submitted corporation na to? 80 korporasyon tong nireport nyo. Sigurado meron tong report sa inyo. Kunin nyo lang ngayon. Kunin nyo, antayin namin. So ngayon, meron po tayo nakalagay dito sa inyong approved loan sa Development Bank of the Philippines, 17.2 billion. At ang magbebenepisyo dito ay ang 7,694. So 7,694 na PUVs.
Kung sakali na pupunuin natin tong modernization program, ilan ang kailangang pondo ng gobyernong ilalabas? Kasi I believe that 1.6 billion that was allotted by this Congress is only 2% or 1% of the total budget that are needed. So ilan ang kailangang budget sa buong proyekto para ma-modernize natin to? Ba alam kung ano magkano yung project? Bakit ganoon?
You know?
Dapat alam na alam natin to kasi it's a project that entails the whole totality of the program, and I'm asking the total budget that this Congress must be allotted in order to achieve our objective. And you're taking so many, many, many minutes.
Mr. Chair, for the next 10 years, we need at least 33 billion to complete the project.
What?
That's just the rough estimate.
33 billion.
Yes, but not for within 1 year. That's for the next 10 years as we progress with the modernization.
Pero the next 10 years, yung sinasabi mo 33 billion, hindi pa yun yung completion ng modernization. Or completed na yun, totally completed na.
Totally completed na po, Mr. Chair.
Are you sure? We're talking only 7,694 PUVs for 17.2 billion. And sasabihin ninyo sa akin, 33 billion? That's wrong.
May we take a few minutes? We'll check our data, Mr.
Estimate ko dyan, 600 to 700 billion. Compute it. Kung sinasabi nyo, 7,694 PUVs to, 17.2 billion ang loan natin. So kung meron tayong 264,000 vehicles that have to be allotted. So ilang billion ang kakailanganin natin para at least alam namin sa Kongreso kung paano i-manage yung pagbibigay ng pera taon-taon for the next 10 years.
46 po yung nag-consolidate at meron po tayo mga 7,000 units na modern na po. So let's put it at, kunyari, 140,000 na lang po maximum. So 140,000 units times the present equity subsidy, at 280 po.
260, 285, 280.
So that's around 30 plus billion po.
Ah,
Yeah, so stretch po yun for the next maximum po 10 years.
so in other words, hindi tayo sa 260 plus na units. Ilang, hindi tayo 260,000 units, hindi.
Yung nag-consolidate lang po,
So ilan na nag-consolidate?
146,000.
So 146,000 na nag-consolidate. Multiply mo sa 280.
That's right.
And that is 33 billion.
Yeah, less muna po yung nag-modernize na eh. Mga 7,000 na modernize. So, nasa 138,000 units po.
So 33 billion, hindi siya 700 or 600 billion.
Hindi po, mga nasa 30 plus billion po.
Sigurado ka ha? Mamaya i-compute ko yan kung tama ha.
Apa, computer rin ba?
Sige. Okay. So going back to our corporation, yun na lang. Huli na. So, sino-sino itong mga top 3 big corporation that is part of the modernization? Modernization. Wala tayong problema doon. Kung malalaking korporasyon sila, sumasali sila dito, ang problema kung sila ay involved sa korupsyon. At merong nangyayaring ganung bayaran, that is something that we have to look into. Sama pa rin.
Number one is PM Jeepney Corporation. The president is here, Mr. Roberto Martin.
Okay na.
Pejodap Corporation.
Chairman, ano yan, mga cooperative na ano yan, yung mga drivers yan.
Corporations to, sir.
Ah, corporation, so sige.
And another one is A Domingo Corporation.
Ano yung una, yung una?
One is PM Jeepney Corporation.
PMG.
No, PM Jeepney. The president is here, Your Honor. Kanina nagtaas ng kamay.
Si presidente nito.
Si Mr. Roberto Martin.
Pero driver po kayo, di ba? I'm asking yung mga corporation na hindi sila mga drivers.
Your Honor, pwede, may I answer the Congressman?
Yes, yeah, go ahead.
Ako po ay driver operator.
No problem with that. I'm asking is a corporation not being owned by a driver or a former driver. Kung hindi sila mga driver, ang tinatanong ko po yung korporasyon na pag-aari ng hindi drivers.
Okay.
Mr. Chair,
Yes.
we have the names here right now. We can name a few.
Meron.
Number one is Good Samaritan Trans Logistics Corporation.
Ayan, Good Samaritan. Sino may-ari ng Good Samaritan? Magkano capitalization ng Good Samaritan? Ayun. Diba? Ayan, andyan yung Good Samaritan. Good Samaritan, hindi po, tingin na ba si? Oo nga. Sir, ano sila? Pure ano sila, hindi sila, ano? O baka drivers din yan. Driver po kayo? Member kayo ng dating ano?
Mr. Chair,
Driver po. Hindi,
drivers operators po, Mr.
Drivers, operators po.
Chair.
Sir, ang tinatanong ko yung mga korporasyon na hindi po sila drivers, hindi sila naging driver, wala silang pakialam sa sektor ng PUDs. Hindi sila operator, hindi sila ano. Basta pumasok sila, corporation sila. That's it. We have not yet established the corruption, no? Kung ito man po ay hindi mga drivers. Ang worry lang namin po, kung itong 80 corporation na to, eh hindi mga drivers ang members nito. Well, hindi naman po rin masama na <laughs> hindi sila mga drivers. Wala naman po problema dun eh. But, yun na nga, with your action, the more that we will be thinking na there must be something that is being hidden. And we don't want that to be construed by the members of this committee. And that's the reason why we're giving you the benefit of the doubt to give it right now, right here, today. Huwag na natin ito pagpabukas. But dahil pag pagpapabukas pa po natin to, the more that the people will think that you are hiding something. Kaya sa akin po, mabigay niyo sa amin mga korporasyon, and then that's it.
Di po ba? Tatlo, dalawa na lang po. Dalawang korporasyon.
Mr. Chair, we have here the list of the corporations, the 80 corporations, but we cannot classify here kung alin yung driver lang, alin yung operator lang, or may-ari lang. What we just have here are the data.
Okay, ito na lang tanong sa atin. Siguro, matasagot naman ninyo to. Okay. Sa buong aspeto ng programa natin, meron ng mga flying na mga vehicle, na mga imported na 2.4, 1.8. Alin sa mga areang yan o ruta ang merong pinakamaraming imported vehicle that was purchased by the cooperative? Anong ruta? Ano yung pinakamaraming imported vehicle na gumagala-gala dito sa Manila? O siguro ang TODA makakasagot siguro ang TODA dito. TODA, na lang ang tanongin natin. Ang bagal niyo sumagot eh. TODA. Joda, sino dyan? Ano yung pangalan nito? Ano pangalan niya, brother? Tricycle. Hindi, jeep.
Sa jeepney po, Your Honor, Mr. Chair.
Sige, go ahead. State your... Ay, boss.
Mar Balbuena po ng Manibela. Yung sa tinatanong po ni Honorable Congressman Dan Fernandez na sino yung mga korporasyon na hindi naman drivers. I think pwede natin imbestigahan si ONAS. I think si Brian ko ang may-ari nito at saka yung isa pa yung biyahe.
Wait, wait, wait. Sino sinasabi mo? Anong corporation yan?
ONAS, Your Honor, and the biyahe.
Con-AS.
ONAS, yes, opo.
Constitutional Assembly.
ONAS. Con-AS po yun, Your Honor.
So, ang sinasabi mo, on, sino presidente nito?
ONAS. Nung huli nga nangolekta sila ng mga individual franchise, Brian Cu yung tinuturo ko.
Kaya na na?
Brian Cu.
Who? Si the president.
Dati pong Grab ito, Your Honor.
Yes, Your Honor.
Sige, boss.
Yung bang sinasabi mo yung dating nasa Grab? Kasi nag-appear na rito sa kwan eh, yung Brian Co eh.
Yes, Your Honor.
Na facility ng Grab noon.
Oh. Brian Cu.
Yeah.
Okay, ilan ang nagpa-apply sa route? Anong ruta ang sinasabi mo?
Iba-iba po ito, Your Honor.
Ilang ruta?
Merong, siguro, meron na po silang hindi bababa ng 10 ruta. Kasama po ang Mandaluyong, San Juan, Divisoria, na mga ruta, and then sa mga provinces. Kung hindi po masagot ng LTFRB, kami na po ang sasagot.
Sandali, sandali. I'll be asking the LTFRB. Don't accuse anybody yet. We will be the one asking them, okay? Ang sagot mo, yung tinatanong namin. Ang tinatanong namin, o di mga ruta, sinagot mo na. May ilan ang gumagalang ano doon, imported vehicle?
Yung imported vehicles po, meron din po dito sa may Nagtahan, tatlo.
Chinese vehicle ba to? Chinese vehicle ba to?
Chinese vehicle po ito, mga
Ilan?
Hindi po bababa ng 30, Your Honor.
Sa isang ruta lang yan.
Iba-ibang ruta po ito. Kasi yun nga po tayo nagtataka, Your Honor, na minimum 15, bakit merong tigtatatlo? At yung korporasyon po na ito, ang ginawa po nila, kinolekta yung aming
Well, sagutin nyo lang yung tanong.
Yeah. Sobra na.
Sagutin nyo lang po yung tanong.
So now, Mr. Chair, I'll be asking the LTFRB, is this true that meron doon sa rutang yon na sinasabi na may 30 vehicles that was already purchased by the cooperative? Is this true? I think it is not hard to answer those questions if you are really on board of this program, because this is a big program of the government that entails every detail of the program must be known by all of you. But apparently, ang sakit man sabihin, pero I think, ano, kung meron siya, ito, katulad itong si Brian Cu. Do you confirm, ano, sino ba to? Si Mr. Chairman Ortega, do you confirm that this ONAS is included in the 80 corporations that benefited on this modernization program?
I'm sorry, sir, Your Honor, hindi po sa departamento.
Sino ang nakakaalam?
LTFRB po. Sir.
Yes, we confirm, Mr. Chair, it is a corporation. It's a transport service entity with the routes here in the National Capital Region.
Okay. Aside from ONAS, sino pa? O, kasi pag hindi nyo sinagot, tatanungin ko na naman yung transportation sector. Kasi lalabas at lalabas at lulutang at lulutang kung sino yung mga korporasyon na yan na kung saan hindi sila mismo pag-aari ng mga drivers. And there's nothing wrong with that. Again and again, sasabihin natin, nothing wrong with that. But the more that you hide, ako.
Mr. Chair, we are not hiding anything except that the data that you're asking from us are not available right now. What we have here with us now are the list of corporations.
Okay, sige Chairman. Okay. Mga, sino-sino mga toda nandito pa? Aside dun sa...
Hindi to.
Toda. Toda ako sa mga tricycle driver ito. Sa mga Joda. Joda, sige. Sa inyong area, meron bang mga motor vehicle that was already purchased by the cooperative? Sa inyo?
Your Honor, ako po si Ginoong Orlando Marquez po, National President po ng Liga ng Mga Transportasyon at Operator sa Pilipinas. For your information, Honorable Congressman Dans, ako po yung kauna-unahan na nag-modernize ng jeepney sa buong Pilipinas. That was 2004.
Na po tumatakbo po hanggang ngayon, na yung pong air condition na jeep po, ako po yung original na gumawa ng air condition jeep na innovator po. Kaya ako po ay isa ho sa nagtataka dito na napakaganda ho itong ginawa ng ating Congress.
Hindi, okay po yan. Manong, okay po yan. Wala, kayo po nagawa niya, no? Yung mga jeepney iconic na, ano, no?
Opo.
Ang tinatanong ko po yung rumuruta sa inyo, sa area nyo na mga imported na.
Modernized. Yung pong mga cooperative sa amin po sa Makati ho, ay mayroon po akong member po yung biyahe po ng Guadalupe Pateros po. Guadalupe
Okay, so in other words, hindi niyo po alam kung merong kung sinong may-ari ng kooperatiba na yon.
May-ari po doon po, Your Honor, ay si yung Fort Bonifacio Multipurpose Cooperative, si Mr.
Ano, Bonifacio?
Oler. Multipurpose Cooperative po. Guadalupe Fort Bonifacio Multipurpose Cooperative.
Hindi niyo alam kung magkano ang ano nito, ang capital investment?
Ang sabi niya sa akin noon, ang kanilang investment na po ngayon ho ay umaabot na po ng less than 100 million.
100 million.
Opo.
Itong kooperatibang to.
Yes, sir.
Sino presidente nito?
Si Mr. Ernesto Oler po.
Ernesto?
Oler. Siya po yung chairman po.
Oler. Oh, last na. Oh, sige, sabi ng chairman, last na raw itong tanong ko. Okay, anyway, Chairman Guadiz at ang buong grupo ng DOTI also, no, please submit to us the list of those corporations, no? Sana makuha na namin within today para malaman po namin, no, yung mga hindi talaga drivers, no, hindi sila former operators, mga new players.